Okay, welcome another day. Panibagong buhay at panibagong araw na naman to. At syempre, panibagong kupalan na naman to. Pero teka, alam mo ba yung kupal? Yung puti dun sa dulo nung ulo nung... Eh, eh. Oh, pare, magandang buhay. Buhay, buhay, buhay. Parang malalim yata takbo ng kokote mo ngayon ah. Oh pare, iniisip ko kasi meron ka pala no. Kupal ka pala eh. Kung wala kang maganda sasabihin pare, pwede ka nang pumanaw. Grabe ka naman pare. Siyempre, binibiro lang kita eh. Ilang araw tayo hindi nagkita eh. Dapat ang binabago mo yung mukha mo, hindi yung ugali mo. Eh paano ba naman pare? Pagkausap kita eh, para akong tanga. Mas pipiliin ko na lang na kausapin ko yung sarili ko kaysa sa'yo eh. Eh yun na nga ginagawa mo eh. Abnormal ka pala eh. Pati ako dinadamay mo eh. Pero teka nga, ano ba kasi yung iniisip mo? Kaya ka na de-depression eh. Ayun na nga pare, nagpatingin nga ako sa doktor kahapon eh. Sabi ba naman ng doktor eh, meron na nga daw akong psychological abnormalism.
Aba!
Pambira. Ano sakit daw yung pare? Parang ikaw lang tinamaan nun ah. Eh, sakit daw yun ng mayayaman pre. Sayang nga eh. Dapat yung yaman na lang nakuha ko, hindi yung sakit eh. Ay. At sabi ng doktor, naku sir, nakuha mo yung kayamanan ng mayayaman. O, di ba? Mas maganda pakinggan. Di, at least, makakahanap na rin ako ng tutumba sa'yo. Ba't mo naman ako itutumba? Pambihira ka. Eh, siyempre, baka humati ka pa eh. Kayamanan na yun eh. Ba't ako hahati sa'yo? Abnormal ka pala eh. Ano? Yayaman ka dahil sa sakit. Puta, maghanap nga kausap mo. Eh, tulig ka kasi. Nananahimik ako dito ako pakakausapin mo. Mental hospital nga, tinanggihan ako eh.